Hi guys! Tara at samahan nyo kaming gumala. Naglalakad pala kami papuntang sakayan. Bale, dumaan kami sa may MRT. Bumaba lang kami at sumakay sa sakayan ng bus.
Bale, si Mister pala dyan yung nagyaya na gumala daw kami.
Ngayon nga lang natuloy. Buti na lang nagtampo ako. Napag-genggeng sign pa dyan yung mister ko, di niya naman alam.
Kasama po pala namin yung baby namin na makulit. Titig na titig talaga yung baby namin. Minsan lang kasi kami gumala. Sa isang buwan or dalawang beses lang kami gumala.
Hulaan nyo, saan kaya kami pupunta niyan? Hapon na pala kami umalis sa bahay para hindi mainit. Kaso naabutan kami ng rush hour. Medyo malayo pa naman yung pupuntahan namin. Sobrang traffic. Buti na nga lang mabait yung baby namin, hindi umiyak. Nakatingin lang siya sa nakasakay.
At andito na rin kami sa papasyalan namin. Ang pasyalan ng bayan, Mall of Asia. Gabi na nga rin kami nakarating dito. Bale, bago kami pumasok sa mall, kumain muna kami. Di ko na binidyohan nung kumain kami. Pagkatapos namin kumain, pumasok na kami sa mall. Pinalitan ko pala dyan ng damit yung baby namin. Parang hindi nababawasan yung tao dito, labas-pasok lang. Sa may seaside pala kami pupunta para makabuelo maglakad-lakad yung baby namin. Sa sobrang lawak pa naman dito. Sobrang nga nag-enjoy dyan yung baby ko, ayaw magpahawak ng kamay. Kung saan-saan napunta, sinusundan lang namin. Ang ganda pala ng shoes ng baby ko dyan, umiilaw. May lumalapit nga sa baby ko para hawakan lang yung shoes niya. Naaamis yung ibang bata sa shoes ng baby ko. Binili pala yan ng papa niya. Nag-ilang oras din pala kami tambay sa Mall of Asia. Hinaya ko na yung mister ko na umuwi na. Bago pala kami umuwi, pumunta muna kami sa may rooftop. May palaruan pala ng mga bata doon, di ko lang nabidyohan. At palabas na kami ng mall dyan, pauwi na kami at dito na magtatapos. Thank you!